Teleponong pang-emergency. Ang Japan ay may mga espesyal na numero ng telepono para sa mga emergency gaya ng mga aksidente, insidente, sunog, pinsala at karamdaman. Merit o advantage. Sa pagkakataon ng isang emergency, ang mga truck ng bumbero, ambulansya at mga opisyal na pulisya ay susugod sa inyo ng walang bayad. Sa pagkakataong kailangan mong pumunta kaagad sa ospital dahil sa sunog o biglang pagkakasakit o pinsala, mangyaring tumawag sa telepono bilang one one nine. Tulungan ka ng operator kaya't mangyaring huwag mag-atubiling tumawag. Kung sakaling magkaroon ng sunog, may darating na fire engine o ambulansya. Darating ang isang ambulansya kung ikaw ay nasugatan o may karamdaman. Libre ang tumawag ng bumbero o ambulansya. Magtatanong sa iyo ang operator kung kaya't mangyaring sagutin ng ito ng mahinahon. Kung nasangkot ka sa isang insidente o aksidente, mangyaring tumawag sa numero one one zero. Mangyaring tawagan din kami kung ikaw ay nakakita ng insidente o aksidente. Darating ang isang pulis. Ang one one nine ay nagbibigay ng three-way call na kung saan kasama ang isang interpreter. Kung nahihirapan kang mag-ulat sa wikang Japanese, mangyaring sabihin sa operator kung aling wika ang iyong ginagamit. Kung nag-aalinlangan kang tumawag ng ambulansya, mangyaring makipag-ugnayan sa Sagamihara Emergency Medical Information Center, telephone number zero four two, seven five six, nine zero zero zero. Ang mga ambulansya ay libre, subalit sa ospital ay kakailanganin ng pera. May mga pagkakataon na maaaring hindi makatawag ng one one zero ng three-way call sa isang interpreter. Kung mayroong tao sa paligid mo na nakakapagsalita ng Hapon, mangyaring humingi ng tulong. Punto o point. Sa Japan, may mga espesyal na numero na matatawagan upang humingi ng tulong sakaling magkaroon ng insidente, aksidente, sunog, pinsala at sakit at iba pa. Kung sakaling magkaroon ng insidente o aksidente, i-dial ang one one zero at may pulis na darating sa lugar mo. Kung sakaling magkaroon ng sunog, pinsala o karamdaman, i-dial ang one one nine at may darating na bumbero at ambulansya. Ang bilang ng mga truck ng bumbero at ambulansya ay limitado. Gamitin natin ito ng tama. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon para sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.